Donny Pangilinan nagpost ng larawan kasama ang kanyang lola. Talagang kitang-kita ang kanilang closeness. At dahil nasa Japan si Belle Mariano, nagkita sila ni Ruffa Gutierrez doon. At sabi pa nga niya sa kanyang caption ay, Caroline Chu and Attorney Gina Ong meet in Tokyo. So happy we were able to meet up beautiful Belle Mariano. Happy New Year and more blessing to come in twenty twenty-four. Pati sa anak ni Ruffa Gutierrez ay talagang close na close ni Belle. Talagang hindi talaga mahirap pakisamaan kahit first time meet pa lang nila.
Kaya napakaraming bilib na bilib kay Belle dahil kitang-kita naman ang kanyang kasikatan, ngunit napaka down to earth niya kaya marami nagkakagusto sa kanya. At talaga yung mga A B S C B N artist na babae ay love na love siya dahil hindi mahirap pakisamahan.